Pangihilot lang.
Tayo, la, try po tayo maglakad. Papunta po dito.
Baka yan nga yung problema.
Naku, hindi ko makakalakad yan.
Kahit patulungan na lang po.
At kuya, game, dalawa tayo ulit.
Ikaw na lang ba?
Gaga, gagapang
Kaya?
Ah, hindi niya na talaga kaya maglakad.
na lang.
Hindi, hindi po eh.
Hindi, nag gumagapang siya.
Gagapang na ho yan. Pagka na, nagsi-CR po yan, gumagapang na lang
Gumagapa.
Sobrang ano to, sobrang tigas dito.
po.
Sige nga, palakarin mo nga para makita natin yung before and after. Ilan buwan na siyang ganyan?
Mga dalawang buwan po.
Oo.
Nakakalakad po ako dati na kahit
Hello, Fran.
Doon niyo kay nanay naman.
masakit, nakakapagluto pa ako.
Mamaya na, mamaya na utot na rin ang manghihilot.
Ay, nay.
Seryoso ba? Ganyan na talaga?
Tayo, tayo! Oo. Tayo, Bon!
Oo.
Hindi na ho kaya niya talaga.
Nakatayo na ako, te. Maliit lang talaga.
Ay, ikaw eh, kumain na.
Taga saan kayo, ate?
Sa
Ang
Magmumukal ka na riyan ha.
Liwasana po.
Yung may minatamis diyan, kamote, may kape, may tinapay ha.
Angono lang. Recently lang namin nakita to sir, kaya
Ano na, nag-hospital ka na?
yung nakita namin yung nasa Minuyan.
nagpa-hospital na
Ano nakita?
Wala.
Wala.
uh, ano, spasm.
Spasm, hindi ka na makatayo.
Tsaka yung mga tinuturok nilang pain reliever kasi wala namang kwenta.
Eh. Kaya?
Puno. Puno. Tinamaan sa puno.
Ano puno?
Tara po, lakad, lakad po tayo.
Kaya?
Ang lala. Nag-compress. Na nalaglag to.
Ay,
Dulas!
Nadulas po sa CR.
Ayun. Nag-compress sa loob. Babaklasin natin isa-isa.
Ah, ang sakit.
Sige, pwede na yan.
Tayo liliko.
Ayoko mangako ng isang ano ha, isang session ha. Medyo matigas na sa loob eh.
Okay lang. Okay lang po.
Matagal na yan no.
Matagal na yan, kaya lang hindi ko pinapansin dahil nakakalakad naman.
Hindi mo pinapansin. Dapa ka nga muna, madam. Patingin nga muna ako sa loob.
Ah.
Kuya, patulong kay ate. Sa baba, bumaba ka na lang. Ah.
Pag pumupunta siya sa CR, nagla, nag-ano siya eh.
Gapang.
Pag gumagapang lang siya.
Dikit, dikit. Pasiksik sa loob. Sikat. Paul!
Gigilid ka, te.
Ito na lang sila. Ano kasi baka magpa-blur siya eh. Ito na lang. Be, alalayan mo siya.
Sige, tagilid ka. Hindi, hindi ko siya pwede tayo ngayon. Siya yung gumigilid.
Ano ba tayo nito?
Tapos nagko-crawl siya.
Oo.
Tagilid, upo, tayo.
Tagilid siya eh.
Sige po.
Tapos papasan ko lang siya.
Ay, masakit po pagka tinutulungan.
Oo.
Kapag ano daw?
Masakit ang pagka ano.
Grabe. Kaya ganyan, press.
Parang nakukulo, hilo, hilo.
Tapos, huwag mo na yan, ganyan.
Pero pero pumunta ah.
Sa bubol.
Straight, straight.
Ah.
Hindi na masakit kapag nakaganyan ka. O, tingnan mo, straight ka na.
Tumitigas.
Ha?
Sa gilid.
Sige.
Doon ulo mo, ma'am, dito yung
Okay. Pwede mata?
Sige po.
Pwede sa.
Saan ka galing?
Sige, madam, sige.
Dadapa ako, hihiga.
Ihaya po muna, ihaya.
Ay, tihaya.
Yeah, yeah.
Bigyan niyo ng upuan yung sina ate.
Mm.
Okay, so...
Ano yan?
Nagulat ba kayo sa forma ko ngayon? Ha?
Eh, pakita mo, pakita mo.
Geng geng.
Geng, geng.
Uy, ganun mo, ganun mo.
Ha? Ito yung pinakamalupit.
May bata.
Tandaan niyo yung pangalan niya, ha? Studio Clothing. Nabibili sa Santa Lucia.
Wow!
Ewan ko lang kung meron sa ibang mall. Itim.
Oh.
Kapag ganyan na, na nainitan, pag sa, sa lamig, itim siya. Pag nainitan,
Ay!
Wow!
alright.
Wow!
Wow, magic.
Bata.
Wow! Magic! Okay, so ba't ganito yung get up natin? Kasi pinapakilig ko yung asawa ko. So, nag-iisip-isip tayo ng mga punchline. Tulad ng, ano Paul?
Sabi mo, sabi mo, sabi mo.
Ah, ano ba ang punchline natin?
Kahit, ano, kahit para kang ewan, hindi kita eewan.
Ah, tangina pwede ah. Ah, mamaya mag-iisip tayo ng punchline, di ba? Mamaya, Para i-highlights natin. So, madam, going back tayo kay madam, na paano po kayo?
Mas masakit na.
Ano Mayaman. Kasi sa amin, kubeta lang yun eh. Pag, pag mayaman, bathroom. <laughs> Sige. Sige, go.
Tapos ano, masakit siya pero hindi ko hindi ko binibigyan ng pansin basta nakakabangon ako, nakakapagluto ako, nakakapaglaba ako, nakapaglinis ako, gano'n.
Yung lakad normal.
Normal pa, tapos no habang tumatagal, nahihirapan na akong tumayo.
Mm. Mm.
Dati, it takes time pero nakakatayo ako, ngayon talagang hindi na ako makatayo, oo.
Hindi na talaga. So ilang buwan ka nang ganyan na sitwasyon na kailangan mo pa ng alalay bago bago ka makahakbang?
Sobrang sakit. Ano, isang buwan.
Isang buwan pa lang. Pero yung sakit talaga ng likod mo, ilang taon na? Yung totoo ha?
Hin hindi naman ilang taon.
Tama na yung
Hindi, okay lang.
Mga
Alalahanin mo ma'am, kailan yung naramdaman mo na para siyang nangangalay-ngalay pa lang?
yung pagka-slide ko mga 4 months ago, yeah.
Four months ago. Napacheck up siya. Siyempre, may nurse na anak ko eh.
Oo, napa
Oh. Ano nakita?
Ano muscle spasm.
Ano tayo ba sila, ano?
Yun lang.
Malabo sa muscle spasm niya.
Kasi kasi ang fear ng anak ko kasi dito
In-MRI siya.
Hindi muna.
masakit.
X-ray, gano'n.
Dito ko masakit, 'di in-ultrasound ako, in-X-ray ako, wala namang wala namang problema sa mga kidney, sa mga ano, wala naman.
Gallbladder.
Yun, ugat.
Mm.
Oo, go, oh, ano pa? Ba't hindi ka makatayo? Masakit sa balakang?
Sobra parang alam mo yung laman ko dito parang ano siya, parang tumitigas na parang napupunit 'pag pinilit yung nabigla.
Tumitigas. Oo. Oo.
Gano'n po.
Sige. So, marami na kayo napagawa dyan, oh. Sabi nung ni sir.
Hmm.
Ano, ano na po napagawa niyo dyan? Wala nang banggitan ng pangalan. Ano na na napagawa niyo?
Hmm, nagpa-albularyo na ako.
Ano nakita?
Keso kinukulam daw.
Oh, ano pa?
Kaya tinawas ako meron nga mukhang babae yung ano, pero hindi ako gumaling dun.
Ano pa po, bukod dun sa albularyo?
Siyempre sa doktor.
Oo. E.T.
Hindi pa.
Hindi pa. Cairo.
Hindi pa.
Okay, so.
Baka di kasi binigyan ng ulam, kaya kinulam.
Ano no?
Hindi binigyan ng ulam.
Hindi, nagtitinda daw to ng LPG. Sabi ko, pag napagaling natin to, dalawang tangke ng LPG ah. Ah. <laughs> Okay. Ano, ano bang tangke natin sa bahay, mami?
Sunshine yun eh.
Shine.
Shine.
Shine pala.
Oh. Pag napagaling ka namin ha, dalawang libreng shine, ha?
Sunshine ng puta.
Ay, siyempre.
Ah, sige. Hindi joke lang.
Kahit
Buraot.
Taga saan sila?
samahan pa namin ng mineral.
Bayad. Ay, saan nga kay ma'am?
Ah, dito lang ba?
Sa Angono Rizal.
Angono.
Ang ano?
Okay na tayo. Oh, madam, dapa mo muna, tapos tanggal ang t-shirt. Shi, assist mo, Shi. Dapa mo na, madam.
Hmm.
Ah.
Hindi, kuya.
Tang ina, pati pagdapa pa nito, masakit.
Oo, masakit.
Sige, madam.
Ah, t-shirt ko.
Shit.
Shi, ah, baka ma- masilipan si madam. Dito ka, madam.
Ah.
Ayun, okay. Bukol-bukol na kasi.
Oo.
Kaya ano eh, oh.
Nalamigan na nga daw sabi ng ano eh.
Nang.
Sabi ni Bonet, kasi siya yung ano, eh, siya yung naghahagod sa gabi.
Naghahagod lang.
Alam mo po siya.
Ate.
Ikaw ate, mama mo siya.
Mommy ko yun. Hmm, ex mo ba?
Grabe, putang ina, putukan lahat ng ugat sa loob.
Mm.
Hmm, ex lahat.
'Pag humihinga pa nga po ako parang
Ito lang natirang normal, oh. Lahat pumutok. Dalawa kayo. Ito muna para hindi tayo malito. Parang Superman. Hinaan nyo lang siya. Ano siya, mahina pain tolerance. Hindi naman siya malala eh. Oh, ganyan lang. Okay, ganyan lang. Ah, tama na yan, ganyan lang. Unti-unti lang natin. Nice. Very good ah. Yan. Next, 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 next.
Okay, so ito lang ha. Ituturo ko sa inyo.
Paano ka
Gentle
Asan yung kinakain natin kanina? Ayun.
Hmm.
Okay, so Bin, dadaan niyo sa hatak. Huwag niyo ng bomba eh. Hatak lang.
Hatak.
Ha? Okay. Shi, tuturuan ko kayo. Okay. Wala mo nang bibitaw ha. Pressure. Hatak.
Supervisor, oh.
Hatak, hatak. Bomba. Isa, ano lang, pag hatak, bomba. Ha? Isa lang ha.
Yan, sige.
Hatak.
Hinga ka malalim.
Bomba. Okay, good. Ganun lang ha.
Yan. Tama. Isa lang, isa lang.
Oh, good. Good. Ganun lang, ganun lang ha, ganun lang. Good, ayun. Lusot. Next. Next. Good. Bin, diin ka na konti, Bin. Masyado ka mab- mababaw. Next. Next. Isa pa, Bin. Isa pa. Ayun na, nakita ko na yung isa.
Papal mga papalto si Kuya.
Mm.
Ha?
Papalto si Kuya.
Bakit?
Mula lang eh. Gusto niya.
Eh.
Okay, pumasok na yung dalawa.
Sorry, kuya.
Wait lang, madam, ha? Wait lang.
Ah.
Last, same technique. Walang magbabago ng pressure, ha? Ito talaga siya tinamaan. Ayan, oh. Dikit-dikit, oh. Bomba. Next.
Kaya ang dami mga anong mga kabataan ngayon.
Kasi,
Okay, hatak.
Hindi nakikinig sa mga nakatanda eh.
wow.
Okay, good.
Kasi kayo matanda eh, no?
Hindi pwede lagyan ng ulo.
Oo, napagdaanan namin yung mga ganyan sinasabi namin eh.
Ha? Okay, next.
Kala mo matanda.
Next. Okay, next.
Kala mo 50 na, mga ano eh.
Good, good. Next, next.
Hindi kayo nagsasabi.
Next. Good. Last. Ah, okay, next.
Ito mami.
Sipon ko, tututo.
Possible 4 months nga lang. Madali pa siyang ibalik eh, oh. Ito lang, teka lang, hindi ko pa natatansya yung nandito. Ito yung sumasakit niya, oh. Ayan, oh, maga, oh.
Ayan nga, yan. Yan yung parang may bukol dyan eh.
Po nga po.
Ha?
Po.
Pero kahit diinan nyo ng diinan yan, wala yan. Dito yung nakakonect, oh, sa tatlong yan. Kaya kahit anong diin nyo dito, wala, hindi na wala.
Wala yung pressure.
Marvin!
Diyan, Paul, dalawa naman kayo.
Uy, yung ano.
Tira pataas. Tira pataas, Paul, kontra mo pababa.
Sa loob sa.
Teka lang, dinedetect. Ah, ayun. Ito, ito, ito player natin. Ayan.
Ma'am, straight mo na ito, ma'am.
Teka lang, teka lang. Ito pa, teka lang. Teka lang ah. Ito, itong tatlo. Dito yung tatlong naipit. Kaya nagka-cramps. Tira, puro pataas. Pagdating dito, Bin, extra effort ka. Patakin mo ng at maayos sa mat- pataas. Markahan ko ha, para alam mo. Okay, Paul. Yan, good, Bin, good, good.
Okay.
Ayun, pasok.
Relax, ma'am.
Laki nun. Pacheck, pacheck.
Pasok mo.
Oo, to, tamo, malambot na. Ayan oh, hindi, hindi to ginalaw ah, tamo. Tamo. Ah, da? Ah, konti pa, teka lang. Patayin pa natin. Bin, kulang pa to.
Sign language ko. Marunong yan si Paul.
O, check muna natin. Wala kasing braille. Makakapihit na to. Ayun, pumasok yung nasa taas.
Kasi lalong masakit pag may bra.
Oo. O, check natin. O, masakit, masarap. Ano, masakit, masarap.
Masakit po sa.
O, di ba? Natatawa na lang siya. Kanina, konting madiinan lang eh. Kala mo mamamatay na. Palag pa ng palag. Bin, tira, itong tatlo. Tutukan mo na.
Paano yun?
Konting tiis lang, madam ha. Pataas. Teka lang, teka lang, teka lang. Oh, malapit na makawala. Malapit na makawala.
Kunin ko bilisan na natin sa bagong bed.
Pwede na natin bago.
Siguro kung ako'y nautot na ako sa'yo.
Buti na lang hindi si mama ko. Baka napaiyak.
Kaya nga, buti na lang.
Batakin niyo itong po- po- point na to. Ay, pumasok ng ugat dito. Paul, batak, Paul.
Ano yan?
Ay, tabi dyan. Sila dalawa ni Hershey. Sila ni Hershey magaling bumatak eh. Batakin niyo to tatlong beses.
Wala pala akong load dito.
Wala kang bitaw, boy.
Sorry.
Joke lang, kuya.
Sarap ng amoy, no?
Oh, yung relaxing.
Mama.
May ano kami yan, te, promo.
Alam mo, business-minded ah.
Buang.
Ayun na, okay na. Ayun na, pumasok na lahat. Teka lang.
Bisi, ipit mo nga yan, Shi.
Shi, ito shi. Paluwagin nyo na yan.
Si, dito dito sa gilid.
Yung sa bara. Ay, saan? Sa dibdib. Yan.
Yan, na-think mo yun?
Isa pa. Cut, cut, cut. Hindi, nag expect siya ng pain. Wala. Oh, nag expect ka ng pain, no? Ano, meron?
Kasi nasanay na ako na gano'n ng movement.
Okay, testing natin. Madam, ikot ka, madam, papunta dito, madam.
Yun, no?
Yes!
Yeah!
Oh, balik, balik, balik. Woohoo! Ang tanong, kuba pa kaya pag tayo? Doon na tayo. Oh, wala, wala, madam.
Walay.
Oh, iyak ka ng iyak, pas ngayon. Hindi na.
Oh, at least hindi ako umihi.
O, sige na, diba?
Buti na lang umihi ka.
Oh, madam, diba, ano, madam?
Buti na lang umihi siya, eh, no?
Hindi, pag...
Oo, buti umihi ako bago ako pinasok dito.
Hindi, sabi kasi ni Hershey, ano si, ano yan? Sabi mo, pag 50 ano?
Tara, ihi na.
Sabi ko, madam, diba, madam? Bawal siyang ano ha, maraming ipagbabawal mamaya.
Ah.
Ah, sa, mamaya na sasabihin after nitong hilot. Ba mo na. May bitin pa to ha, kasi malalamog natin siya pag diniretso natin eh.
Yehey, nakaka...
Mm.
So sa second session natin. Do! Masakit ng masakit pag nakita niyang maganda na yung pakiramdam niya. O yan lang. So, okay na, ito na. Masyadong pabebe si madam. May tira. Pero tsinaga namin kasi pag napagaling namin to, may libre daw po kami dalawang tangke ng gas. Sayang din yun. Magkano na ba gas ngayon?
900.
900?
900 na.
Hmm. Yung libre na yun, 1.8 din yun. Sayang din yun. Oh, so, paano? Ah, ano daw tawag sa sakit niya?
Cash na lang.
Ano, um, muscle spasm.
Muscle spasm.
Yun lang yung nakita.
Hindi, hindi spasm yun. Hindi. Hindi yung spasm. Eh di sana lahat ng construction worker hindi na nakakatayo. Tagtag ng muscle spasm yun.
Yun lang nakalagay sa sa result ng x-ray.
Sa result ng x-ray. Kasi nagpa-ultrasound pa siya.
Marunong ka pa sa x-ray. Yun nga lumabas eh.
Hindi nga eh. Tangina ito, ang grabing muscle spasm ko dito, nakakatayo naman ako. Pero yun, pag may ganun kayong case, nakita niyo naman yung lakad ni madam, hindi ko kasi alam. Sa x-ray kasi hindi naman nakikita yung ugat. Dapat na MRI to. So hindi natin alam kung ano talaga yung totally na naging sakit. So ilalagay ko na lang ano, pilay sa likod. Ganun na lang for 4 months, no? Ganun na lang.
Kala ko susulat niya pilit sa likod.
Pwede naman lagyan natin dito. Okay, she!
Wala. Tira pa.
Kakat.
May may ganun po kayong case, ah welcome po kayo dito sa Antipolo para makita niyo po kung gaano ko kagengeng.
You know! Geng, geng.
Kape ka ba?
Harap ka dito ate, tagilid po.
Bakit?
Kasi mahal kita.
Yeah.
Layo!
Shopee ka ba?
Ha?
Shopee ka ba?
Bakit? Ano, sige kasi mo nga.
Ayan.
Kabila pa, kabila!
Bigla naman si mama.
Marunong.
Kabila. Langgam na durog na ano, yan hindi mamamatay.
Hindi, kasi hindi natin siya masisisi kasi talagang four months niya inano yung pain.
Eh, Okay lang nung tumagal naman, nakakaya niya na eh.
Kasi yung kahit ganyan ko nga, maandar siya ng aray, aray. Yung, yung, yung haplos, hindi ako naghihilot kasi
Ay, parang masaya yun. Yung ganun.
kaya nga parang ang sarap niya.
Parang
Try.
Hindi kasi kami nagaganyan pag walang tama. Kasi may chance na, alam mo yun, instead na okay,
Harap ka sa kabila, ma'am.
DOS.
wala to. Sige, sa'yo. Ano ka, cesarean normal?
Cesarean.
Ay, may anak na si ate.
Yan, sabi ko na eh. Tin- Tinuturuan ng ano, tinuturuan ng karayom.
May, may point.
May baby ka na?
Mm-mm.
Ilang taon na?
Four, ano, four years old.
Yung ngalay na nararamdaman mo dito.
Dapa po kayo ate, rest na po.
Mm. Akala ko dito nga liwanag.
Ito, hindi natin ito pwede ipakita. So, ang naririnig nyo ngayon, boses ko po, Anthony Cramputo, tapos may kasama po kaming nurse, anak po to, hindi namin ipapakita. Ate, ano masabi mo te sa nakita mong ginawa namin?
Ang galing kasi hindi siya yung katulad ng ibang practice pero wala nakita ko yung difference eh.
Galing na.
Ang galing.
Ayos ba? Ayos ba?
Oo.
Oh, pag gusto nyo gumaling, punta kayo dito. Kung ayaw nyo, bahala kayo.
Thank you so much.
Thank you so much.
Oh. Ang tanong na lang dito kung pagtayo po, eh, ano ba yun?
Assisted pa.
Yung, oh, saka kung nakaano pa.
Yung naka-curve ba siya?
Tawag doon? Oh, nakayuko. Pa letter C.
Oo.
So, pagpahingayin muna namin si madam. So, after a few minutes, saka natin i-testing, ha? Ah, Shi, check muna natin, Shi. Kaya ka nga, madam.
Uy, ang bilis na talaga.
Yabang, ah.
Yes, syempre.
Madam.
Joke lang.
Taas, baba ng paa.
Yun.
Ate, ano, relax lang po.
Relax mo lang po. Ang sarap nito.
Okay, wala na. Wala na, lakad na ng normal. Uh, oh, dyan muna kayo.
Oh my God.
Okay, so off cam. Ah, si madam mismo nagsabi, wala nang sakit. Ang problema, nag-expect pa daw ng sakit kahit wala na. So, relax lang madam ha. Madam, tihaya ka madam.
Tatayo kami. Iyaya ka natin.
Tihaya ka.
Yun.
Okay, so ganito ha. Tagilid, upo tayo. Teka lang, teka lang. Yung face mask, teka lang.
Dito ka, dito ka harap, ma'am.
Yung face mask. Ano to si Marian Rivera, tumandang version. Pero gano'n niya kaganda. <laughs> Si madam. Tagilid, upo, tayo.
Tagilid. Tagilid.
Baba mo na yung paa mo dyan, ma'am.
Tagilid. Opo. Tayo.
Ayun.
Ay, hindi niyo ba kayang umupo?
Dati.
Ah, sige madam.
Dati.
Diretso ng likod ha. Pag hindi kaya, huwag pipwersahin kami. Tutulungan ka namin.
Kailangan mo ko?
Testing lang muna, testing. Kaya?
Try ko.
Diretso ng likod ha. Huwag i...
Yeah!
Ah! Nakatayo na si madam. Kaya, kaya?
Kaya?
Kaya? Oh, hindi masakit, hindi masakit sa balakang?
Kaya hawak ko?
Masakit dito.
Ah, bugbog, yung bugbog.
Ayun, hindi.
Oo.
Oh, straight, straight, straight. Pasandalin niyo muna dyan. Hayaan muna natin umano.
Salamat, sir!
Oh, kalakad ka mag-isa doon.
Tuloy mo na yung mama ko, sir!
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Anak.
Oh, relax lang. nag expect ng sakit, oh.
Mm.
Pero wala masakit. Oh, tayo ka muna.
Yun lang, yung, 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 yung minasage na lang yung na, oh, diretso mo.
Hayaan mo muna. Libre gas, ah. Libre gas, ah.
Mm.
Diretso mo, gilingin na.
Salamat, sir! Sir!
Oh, diretso lang, diretso lang,
Salamat, sir!
Diretso.
diretso lang.
Sir, salamat.
Diretso lang, hayaan mo lang mag, ano, magbumagsak yung maga. Oh, pagpahingay muna natin si madam. Congrats po sa pamilya nito. Na maawat galing sa upo.
Sir, salamat.
Straight na. Ma'am, dahan-dahan lang kahit sa kaya mo na nalakad ah. Sige, lakad.
Wow!
Masakit ba? Nakakalakad ka na?
Wow!
Hanggang doon ha. Hanggang doon.
Hindi, hindi ka na makalakad ah.
Oh.
Nanginginig lang yung
Kaso yung phobia nandyan pa. Ayan oh. Tamo yung phobia nandyan pa.
Nanginginig yung
Pero hindi na siya nangihina. Madam, ikot. Balik sa akin.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ano yan? Nangi- Oh, wag mo na sumayaw. Kalma lang. Susumba na. Oo, kalma lang. Oh, punta sa akin, punta sa akin. Masakit pa o...
Ang tagal mo hindi nakalakad eh.
Tagal tagal mo hindi nakalakad yung mga muscles mo.
Pero, madam, harap tayo dito, madam. Si madam ang magdidesisyon. Madam, sa improvement, madam, ikaw magdidesisyon na hindi kami. Pang-post na to o hindi pa?
Oh, bahala.
Ikaw, madam, kasi hindi kami yung nakakaramdam.
Oh, pwede rin.
O, pang-post na daw. So, pag may ganito kayong case, <laughs> joke lang. Mahirap yan.
Dito kayo.
Pabebe to eh. Hindi, pabebe to. Huwag niyo itong gagayahin. Pabebe, konting mapasil sigaw.
Siyempre masakit din.
Sinagalang namin to kasi pag napagaling daw namin, may libre daw po kaming gas. Dalawang tangke. So, God bless po sa lahat. Kung ano po yung sakit ninyo, kung ka- parehas po na kay madam, welcome po kayo dito.
Powers niyo.
Kahit ano pong trabaho. So, God bless po. Kita-kita tayo dito sa Massage North Antipolo. God bless.